Pinakamurang Eat All You Can breakfast for only eighty-nine pesos at Eat All You Can dinner for only one hundred ninety-nine pesos. Dito lang yan sa pinakabagong kainan sa Balanga City, Bataan.
Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka.
Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po inyong kapuso, Jessica Sotto. At narito mga istoryang tampok namin para sa inyo ngayong gabi. Nandito tayo ngayon sa Balanga Public Market at pupuntahan natin ang isang pinakabagong kainan dito na nag-o-offer ng unlimited breakfast for only eighty-nine pesos at ang kanilang pinakabagong Eat All You Can Dinner for only one hundred ninety-nine pesos na talaga naman sobrang dami na putahing pagpipilian. Kaya ano pa inaantay natin? Tara na, tikman na natin ang Babalicious Manyo. Hi, hello guys! For today's video ay lumipad nga ang aming team papunta dito sa Balanga City Public Market dahil nga ngayon ay pupunta natin ang Babalicious Manok, not your ordinary chicken na nag-o-offer ng pinakamurang Eat All You Can Breakfast for only eighty-nine pesos na talaga namang sobrang daming pagpipilian ng putahe. Ako, imagine nyo ba, for only eighty-nine pesos ay talaga naman na mabubusog ka na. Kaya naman talagang umaga pa lamang dito sa Babalicious ay talagang sinusugod na sila ng customer. Lalo na yung kanilang Eat All You Can Dinner Buffet na one hundred ninety-nine pesos na talaga naman napakarami yung pagpipilian dyan. Mula sa iba't ibang vegetable, merong pansit, merong Shanghai, merong chicken, merong pork, lahat ay nandito na talaga. Ito nga ang pinakabagong pinagkakaguluhan dito sa Balanga City Public Market dahil naman talagang imagine nyo one hundred ninety-nine pesos lang and eighty-nine pesos ay makakain mo na yung lahat ng mga gusto mong kainin na nakaserve sa kanila. Dito lang sila located sa food court dito sa Balanga City Public Market. Natsyempohan pa nga natin ang kanilang grand opening na kasama sa kanilang Eat All You Can ay yung lechon. Kaya naman hindi na ako nagpapigil pa. Hindi na muna tayo magda-diet for today's video. Ayan nga at nakita nyo naman kung gaano karami yung kanilang mga siniserve dito sa kanilang Eat All You Can Dinner. Kaya naman kung naghahanap ka dyan na mga bago sa inyong panlasa at swak na swak sa bulsa, ay nako for sure. Lalo na sa malalakas kumain, ay nako masusulit nyo talaga yung kanilang Eat All You Can na ino-offer dito. At bukod nga sa Eat All You Can, ay nag-o-offer din sila dito ng set meal at iba't ibang mga bilao package. At legit nga na masarap yung mga ulam na siniserve nila dito dahil lahat nga ito ay mga kapampangan dishes. Kaya naman kung sawa ka sa mga fast food at gusto mo ng mga lutong bahay na iba't ibang dishes ang inyong matitikman for only one hundred ninety-nine pesos, eh dito lang yan sa Babalicious Manyo. At kung nagbabalak nga kayo kumain dito ng iyong mga kaibigan, ng iyong family, eh, pwedeng pwede kayo magpa-reserve, mag-P M lamang kayo sa kanilang Facebook page. At bukod sa iba't ibang klase ng ulam, kasama rin sa Eat All You Can nila ay meron din silang dessert dito ay no-offer na katulad nitong coffee jelly na kinukuha ko. At kung meron kayong mga occasion at gusto nyong dito kumain, ako ay pwedeng pwede rin basta magpa-reserve lamang kayo. Ang Eat All You Can breakfast nila na eighty-nine pesos ay from four A M up to ten A M At ang kanilang naman dinner buffet na one hundred ninety-nine pesos Ay nag-i-start ng two P M up to eight P M. Kaya naman kung gusto nyo mabusog sa murang halaga, punta na kayo dito sa Babalicious Manyok, located lamang dito sa Balanga City Public Market, dito sa food court. Napakadali lamang hanapin yan sa tapat lamang ng Mike Len. Kaya naman kung gusto nyo matikman ang pinakamurang unlimited na Eat All You Can for only eighty-nine pesos at one ninety-nine pesos, punta lang kayo dito sa Babalicious Manyok, dito sa Balanga Public Market sa food court. Open sila from four A M up to eight P M.